Ito bang pagpayag ng other members ng SB19 for you to judge, to coach? I know this is a gig. Or do you allow members to have solo careers? Ah, you do.
Yes po, yes po.
Ay, ang galing. Hindi lang gigs, ha?
Kasi, opo. Kasi parang right now po na nakikita namin na everyone merong kanya-kanyang interest, may iba't ibang gustong gawin and goal sa career nila.
Okay.
So kung i-box namin ang bawat isa na parang hindi, SB19 lang tayo, grupo lang tayo. So paano po namin makikita yung isa or yung bawat isa na ma-achieve yung goal nila and mag-prosper pa sila sa gusto nilang gawin? So hinahayaan po namin bawat isa na i-explore yung kaya nilang gawin and i-try kung ano po yung mga possible ways na mas ma-project po nila yung best version nila.
Alam mo, kahanga-hanga yan.
<laughs> Ay, thank you po, Tito Boy.
You know, that's really mature and that's admirable, lalo na para sa mga ibang grupo. Alam mo yun, allowing each one to fly. Kaya tama yung suspensa ko na deliberate yung hindi ka nag-oversell doon sa mga fans. Sabi, magtatrabaho lang ako dito. <laughs> Yung respeto mo rin sa grupo. Okay, let's talk about SB19 and your former management.
Opo.
ShowBT. Dahil ito'y pinag-uusapan. We had some guests here last week also. Sabihin mo lang ang pwede mong sabihin sa amin. What happened? Are you guys free? How did things happen na kayo'y self-managed na ngayon?
Siguro po, Tito Boy, masasabi ko lang talaga is, for now, simula po nung pumutok yung issue na yon, sobrang worried po kami sa fans namin talaga. Kasi sila yung number one na number one na mag-worry sa amin. Ako po, nung dumating yon, syempre, medyo nalungkot, pero mas pinilit ko po siyang itago sa parents ko din. Kasi ayoko po na parang mas stress din yung mama ko, yung papa ko, isipin nila. So, hindi ko po talaga sinabi. And of course, yung fans namin, ayaw rin namin na parang mag-alala sila or parang super malungkot sila.
Mag-alala.
Pero, syempre, Tito Boy, ang balita, hindi talaga yan maitatago. So, parang lalabas at lalabas. So, nung lumabas siya, nangyari na po ang lahat. And ang masasabi ko lang, Tito Boy, happy kami na both side, na-settle na po namin. And nagkaayos po kami and maayos po kaming nag-usap. And right now, masasabi po namin na we can finally continue with everything that we want to do.
Okay. So, klaro lamang, you have the right to yung agreement ninyo.
Yes po, parang masasabi ko lang po.
Kasi lumabas naman ito sa dyaryo.
Yes po, parang right now, we're very happy na we can continue as SB19.
Oo.
Yeah, we can be...
SB19. At napaka-importante noon dahil pangalan yon, di ba?
Oh, <laughs>
What happens to the concerts? Di ba? Naalala mo, there was a canceled tour?
yes po, yes po. Yes, about the canceled tours. Of course, saddening po na hindi siya natuloy kasi a lot of our fans really looking forward to see us perform live.
Okay.
But for now, all I can say po, Tito Boy, is let's just wait for the news po.
Okay.
Kasi We're not sure pa po kung ano pa pong mga next gagawin namin. Kasi right now, inaayos pa po namin ang mga nangyari before na hindi namin inaasahan. Kaya right now, nandun po kami sa building ulit kung ano yung possible namin gawin for SB19, parang ganun.
So, isa-isa lamang.
And yung solo-solo, opo, isa-isa lang, parang smoothly but surely.
Oo.